Ang mahalaga sa Diyos, hindi ang mukha. Ang mahalaga sa Diyos, sixteen siyete ng unang Samuel.
Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, "Huwag mong tingnan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang kataasan, sapagkat aking itinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso."
Ang Diyos kung tumingin sa puso. Kaya, huwag mo intindihin kung ano ang tingin nila sa'yo. Ang mahalaga, yung puso mo, malinis sa paningin ng Diyos. Kasi ang Diyos ang tumitingin sa puso. Huwag kayong mainis o masiraan ng loob kung kayo eh, tinitingnan ng masamang tingin. Ano? Merong mga tao masama kung tumingin sa kapwa. Meron silang mga agad na nakikitang kapintasan. Pero pagka Kristiyano ang titingin sa'yo at kausap mo Kristiyano, lalo na yung isang Kristiyanong umuunawa ng aral ng Diyos, hindi ka pwedeng hamakin ng isang kapatid sa Diyos. Parang panghahamak kasi sa kapwa yung sabihin mong pangit yung kapwa mo tao eh. Kasi pangit man ang itsura ng tao, may maganda sa tao eh. Kasi ang tao nilalang sa wangis ng Diyos. Hindi natin dapat hamakin.